Ayan, kumusta naman kayo, mga kaloka? Ayan, nagluto ako ng giniling. Ginisa ko na medyo may sabaw nga to eh. Hindi na ako naka-iyan hadto sentro. Hindi nakabakal kangkong. Nagluto kuntana akong ano, kandingga. Kangkong na agko giniling. Kaya lang hindi. Hinaluan ko na sanang antak. So, sobrang antak ag talong, di ba? Carry bells na yan. Ayan, mga kaloka. Ang isura namo. Di ba? May konting sabaw. Ayan, mga kaloka, giniling na may antak tsaka talong. Pwede man pala niyan. Di ba? Magtipid man ta mga bakal, mahal a bakalon. Di ba? Oo. Ayan, giniling na agko antak with talong. Lan-ok na so talong. Carry bells na yan. Ayan, at ako nagpapaunog na ako. Ayan. Giniling for lunch. Nguwan sana ako nakapag-vlog. Ayan po. Bye muna, mga kaloka.